Good day, everyone! My name is Jemima Ramos.
And my name is Christine Christian.
At ngayon, makikita nyo sa aming likuran na nandito kami sa Tribu sa Barangay Wawang Pulo. At ano nga ba ang gagawin natin dito ngayon?
Kami ay mag-i-interview ng isang barangay captain ng Pulo sa Barangay Wawang Pulo.
May ilan kaming katanungan sa kanya tungkol sa mga sistema o problema tungkol sa basura.
Magandang hapon! Naririto po tayo sa tanggapan ng punong barangay na si Kapitan Edgardo Agustin kasama ang barangay secretary na si Noraida Egus. Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Ang una po katanungan ay paano po ang sistema ng pagtatapon ng basura sa ating barangay?
Ah, ang sistema ng pagtatapon dito sa ating barangay, meron tayong sinusunod na oras at araw. Katulad ng ginagawa natin at uh, pinababatid palagi natin sa ating mga barangay na Lunes ng umaga, kailangan maglabas ng basura sa oras ng alas siyete ng umaga upang makuha ng mga truck na umiikot dito sa atin. At uh, susundan nyo ng araw ng Huwebes ng umaga. Ganon ding oras sa araw na yon sa umaga. Kaya ang araw ng hakot ng basura dito sa atin, Lunes at Huwebes ng umaga. Descende ng oras. Alas siyete ng umaga, kailangan nakalabas na yung basura para mahakot ng truck na umiikot. Ngayon, nagdadagdag naman sila ng pagkuha yung mga truck natin dito. Ah, katulad doon sa may mga part tayo sa ating barangay sa sa Lambao Street, na kung saan sa sa Lambao, eh, linggo, naghahakot din sila riyan eh. Ganun din, umaga rin nila hinahakot. Gumaga, maano rin doon ang truck natin ng basura para makolekta lahat yung basura dito sa ating barangay. May araw at may oras na kailangan sundin.
Ang pangalawa naman po tanong namin ay, may problema po ba kayo nakikita sa ating barangay patungkol sa basura o solid waste?
Ah, sa nakikita natin kasi, ako pag-ikot ko, meron tayong mga street sweeper dito na ang tanging idinadaing sa akin dahil sa aking pag-ikot, pag tinatanong ko, yung basurang inilalabas sa wala sa oras at wala sa araw, na kung saan kinakalkal ng aso, yung mga asong gumagala-gala. Kaya sabi ko nga, dapat sumunod tayo doon sa oras at araw na itinakda sa pagkuha ng basura para naiiwasan yung mga problema na ganon. Biro mo, wala sa oras, wala sa araw, maglalabas ng basura. So, ang gagawin naman ng mga asong gala, aanuhin niya, susungkalin, ikakalat. Kaya yun ang nakikita kong nagiging problema sa atin sa pag uh, hindi sumusunod sa takdang oras at araw na paglalabas ng basura.
Siyempre po, kung may problema po tayo, may dahilan rin po dun sa problema na yon. Ah, ano po ang mga dahilan ng problema ng ating barangay sa basura?
Kasi nga, yung mga dahilan eh, kasi yung iba hindi sumusunod.
Sa itinakdang oras at araw sa paglalabas ng basura. Sasabihin natin walang disiplina. Kasi katulad nung dapat na nabubulok, inilalagay sa tamang lugar o kaya uh, isinasama doon sa na kung saan magiging fertilizer. Kaya kami dito sa barangay meron tayong recyclable. May nabubulok, merong hindi nabubulok, at merong uh, ato, katulad nito, ayan o. Kung makita nyo, meron tayo dyan sa, dyan sa pag-akyat nyo, makita nyo, matagpuan nyo. May nabubulok, meron hindi nabubulok. Segregation ka na mag-segregation ng bawat uh, ano tayo. Ito, may mga programa ang barangay dyan eh. Kaya tama-tama, bilang kayo mga kabataan, maipabatid nyo sa ibang mga kasama natin sa ating mga bahay-bahay, na kung maaari, hindi lahat ng basura pinagsasama-sama. Kailangan natin gamitin yung segregation, yung kung saan nabubulok, pagsamasamahin, ilagay natin sa tamang lugar, at yung hindi nabubulok, ilagay din natin sa maayos na lalagyan na kung saan pwedeng maging pera. Ha? Di ba? Okay.
Ano po ang mga solusyon o nagpapatupad po ba kayo ng M R F or yung paghihiwalay ng mga basura?
Oh, nagpapatupad naman tayo. At uh, dito nga, sabi ko nga sa barangay, meron kaming M R F dyan sa likod na kung saan uh, lahat ng mga staff, lahat ng empleyado ng barangay, uh, nagdadala sila para yung basura nila doon sa kanilang mga bahay-bahay, mabawasan na. Hindi na makalat sa ating kapaligiran. Dito na, pinaiipon ko dyan, meron tayong ipunan dyan sa likod. Ganon din naman sa school. Uh, ang school sa barangay, merong M O A tinasabi, tinatawag, na kung saan sila ganun din. Nagsasegregation din sila ng mga basura. Na kung saan yung mga nabubulok, pero maging fertilizer sa mga halaman, yung mga hindi nabubulok, katulad ng mga bottle water, pwede namang ipunin, ibinebenta nila. Nag-iipon din sila tapos ibinebenta sa junk shop. Na kung saan, pinadadalan din kami ng kopya rito na sila ay meron na gano'n. Merong M O A ang barangay saka school elementary. Alam ko, sa school meron din ata na. Pero siguro yan natin. At uh, siguro pag ano, ma-inform natin sila regarding sa mga baso-basura. Yan, yung mga programa na kung saan sinasabi nga natin, save the nation through the segregation. Ayan, no? Di ba? Ayan, no?
Isa yun sa mabigyan ko kayo. Yan. Para kahit papaano meron kayong ano. Kami dito sa barangay, nag-ano na rin kami nito. Ayan. Okay.
At ang huling katanungan po ay, may mensahe po ba kayo sa naninirahan po dito sa barangay na ito natin patungkol po sa solid waste po?
<clears throat> Ah, yun nga, ah, pinababatid ko sa inyo, lalo sa inyong mga kabataan, na sana i-manage natin ng maayos yung ating mga basura sa bahay-bahay. Na kung saan, dapat uh, mag-segregate tayo, katulad nga nitong ginagawa namin dito sa barangay. Dapat sa bahay, ganyan din. Nakabukod-bukod yung mga basura. Kasi may pakinabang sa basura eh. Hindi lahat ng basura, walang pera, may, may pera sa basura. <laughs> Di ba may kasabihan, may pera sa basura eh. Kaya sana mag-ipon tayo at yung mga nabubulok, huwag na natin isama doon sa kinukuha ng truck. Kung meron tayong garden sa ating sa ating bakuran, nakakatulong yan para sa fertilizer ng ating halaman, mga halaman. At yung mga nabibili, pwede natin pag-ipon-ipunin para dalhin natin sa junk shop. At sana, panawagan ko sa mga nag-aalaga ng aso, yung mga aso, huwag manatili sa labas. Kasi isa sa nagkakalat ng basura ang aso eh. Katulad kaya nabanggit ko kanina, uh, kapag ka mayroong tao na naglabas sa wala sa oras, wala sa araw, di hindi mahakot. Eto si aso na nakakawala, kakalat-kalat sa kalsada, maghanap ng pagkain. Hanggang sa sinusungkal-sungkal na yung basura, kakalat ngayon. Kaya sana iwasan natin yung mga ganon. Uh, at tayo naman, meron tayong uh, tagahuli rito ng aso. Meron tayong animal catcher na kung saan uh, umiikot dito para manghuli ng aso. Bawal ang nakakawalang aso. Kaya pag nahuli, dadalhin sa sa anuhan ng aso, sa impounding, na kung saan doon tutubusin ng may-ari kung gusto tubusin. Pero kung hindi, doon na si aso. So meron tayo, meron tayong mga pamamaraan kung paano naiano ang mga basura dito sa ating barangay.
Maraming salamat, maraming salamat po, Kapitan, sa paglalaan ng oras para sa aming mga katanungan.
Okay. Okay, maraming salamat din sa inyo at sana makakuha ng idea dito sa ating mga inaano sa barangay tungkol sa basura. Salamat, salamat. Salamat sa inyo.
Thank you po.
Salamat po.